Ayan, hello everyone! Ayan, muli tayo nagbabalik sa ating Angelic Herbs Channel. Ayan, mabuhay po sa inyong lahat. Sa aking mga ka-Angelic, sa lahat ng aking masusugid na mga tagapagsubaybay, kamusta na po kayo? Ayan po, harinawa ang lahat ay, uh, sabi nga, pa, uh, nasa mabuting kalagayan at malayo sa anumang ika nga ay mga karamdaman. Ano po, importante po yun kasi uh, hindi tayo magiging masigla kung mayroon tayong iniindang karamdaman. So para maging, maging positive lang tayo para masaya. Ayan po. So sa lahat ng aking mga ka-Angelic, ayan po, uh, karisma para maakit mo ang limpak-limpak na salapi. Ayan, yan po ang ating laging minimithi, ang magkaroon ng maraming pera para mabuhay. Ayan po. So, huwag po kayong magsasawa kahit po ano pa po yung mga inyong ginagawa. Huwag po kayong, huwag niyo pong panghihinawaan or pagsasawaan. Ah, basta't gawin niyo lamang po ng may sinseridad, may sinseridad ang inyong mga gawain at yan po ay inyong uh, makakamtan. Samahan niyo lang po palagi ng ika nga ay taimtim na dalangin. Ayan po, sapagkat ang ating pong mga gawain ito ay hindi alternatibo sa ating mga dalangin. Ano po, yan po ang lagi ninyong pakatandaan. Pero ika nga ay uh, ito ay tanging gabay lamang para po tayo ay uh, ika nga sabi nga ay minsan umay na umay na sa ating kahirapan. Ano po ano? So para po ito ay mapapadali lamang, yan po, sasamahan natin, samahan natin ang ating mga gawaing ritual at ika nga yung ating mga taimtim na dalangin. Yan po ay hindi nagtatagal. Tunay na, uh, na, na hindi mo na kailangan pakaantay ng matagal. Naalala ko nung uh, unang mag-pandemic, mga ka-Angelic, ano, kwento ko lang, share ko lang sa inyo ng konti. Kaya, nung time na yon, talagang grabe. Di ba lahat naman ng tao nahirapan ng panahon ng pan- pandemic. Kahit mayaman, nahirapan talaga. Alam niyo ba, alam niyo ba mga ka-Angelic, ang lakas ng loob ko dahil dito sa ating mga gawaing ritual na ito. Hindi ako nawala ng pag-asa. Tunay na eh, yung gawaing ito, samahan lang natin ng seryosong pagganap at uh, mga dalangin. Talaga naman, grabe. Doon ako naniniwala na lahat ng ating mga inimithi nakakamit ng hindi na, hindi natin narar, namamalayan. Ayan. So sa aking mga ka-Angelic, ayan po. Uh, kunting ano lang po, uh, sabi nga, uh, Sincerity sa inyong mga sarili. Gawin niyo po na may sinseridad para po walang alinlangan kasi baka mamaya yung iba sa atin ay nawawala na ng pag-asa. Ayan po, wag po, wag po kayong mawala ng pag-asa sapagkat habang tayo ay nabubuhay, sabi nga may pag-asa. Ayan po. At hindi po tayo dapat uh, nawawala, nasisiraan ng loob kasi uh, lagi niyo pong tandaan na kailangan tayo ng ating mga pamilya. Ayan po. So kaya ito po ang aking ihatid sa inyo ay ang tungkol sa paano tayo aakit ng maraming pera. Ayan po. Hindi po ba yung panahon ng full moon, ano? Iyan, iyang full moon na yan sa katotohanan, talagang subok na subok ko yan. Subok na subok ko yan. Kaya pagka may full moon, lumabas kayo, ibilad niyo ang mga sarili ninyo, mag-wish kayo sa labas. Tiyak yung inyong mga hangarin na yan ay talaga naman nak nakakamit ninyo. So ito ang ihahatid ko sa inyo. Ang ating uh, isi-share sa inyo ay ang tungkol sa ating tinatawag na full moon. Ayan. Gawin niyo po ito ng full moon. Mas maging effective ito pag uh, panahon ng full moon. Mas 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 malakas ang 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 ano uh, pag yung uh, nag, nagbibilad kayo sa full moon, panahon ng full moon. Pero gagawin niyo po ito, hindi yung uh, ayan mga ka-angelic, meron tayong bagyo ngayon or ano ba yan, ma, tag-ulan, malakas ang ulan. Ayan. So, gagawin niyo po ito pag full moon. Siyempre, pag tag-ulan, wala pong full moon, ano. Uh, basta i itatiming niyo po kung kailan ang full moon. Kahit naman siguro maulan, uh, pwede niyo pong gawin sa loob ng bahay. Kahit hindi po panahon, kahit, ibig sabihin pag maulan. Ayan po. Ayan, medyo maulan po, mga ka-angelic, maingay. So, ayan. Uh, gagawin niyo po ang ating mga gawain ito ng panahon ng full moon. Ayan, sa gabi. Sa gabi. Pero gawin niyo po yan siguro around bago, bago siya, kumbaga parang tumaas na. Kailangan po gawin niyo yan ng mga around six or seven o'clock. Huwag niyo pong hintayin na tumaas or um, yung kumbaga, ta, ma, kumbaga sa sikat ng araw, um, mataas na ang sikat ng araw. Huwag po ganun. Uh, gawin niyo po yan yung parang pasibol pa lang. Ayan, ganun po. Gawin niyo po yan yung mga around six to seven o'clock ng gabi. Ayan po. Ayan. Tapos maglagay po kayo ng isang, uh, uh, ano tawag nito? Yung isang, let's say, garapon or bote, bote or uh, sa, alimbawa, uh, kaldero or stainless na, na pwede niyong sahuran ng inyong Tubig, lagyan ng tubig, kumbaga parang ganon. Lagyan nyo ng tubig, it's either kalahati or uh, bago magkalahati, parang ganon. Lagyan nyo po, tapos lagyan nyo ng silver coin. Uh, pwedeng piso or uh, uh, yung silver coin na limang piso, yung mga ganon. Basta silver coin, isa lang po. Ilagay nyo sa loob, tapos uh, ipa, uh, paarawan or pasinagan nyo sa, sa, sa liwanag ng buwan. Pasinagan nyo po hanggang mag-alas. Kung anong oras yung gusto, pwede rin po hanggang mag-umaga. Halimbawa, alas tres, kunin nyo na. Pwede nyo nang kunin. Ayan po. Pag nasinaga na siya ng sikat ng buwan, o yung uh, sik, oo, sikat ng buwan or liwanag ng buwan, ito na po, meron po tayong ika nga mahiwagang salita para dyan. Babanggitin nyo po yan, bubulungan nyo po yung inyong tubig na may coins or uh, doon sa, uh, sa kaldero o sa silver na or uh, stainless na may tubig. Stainless or uh, uh, ano tawag nito, yung bote o garapon kung saan nyo ilalagay, pasisinagan yung tubig na yon na may lalagyan ng uh, nasa isang lalagyan. Lagyan nyo po ng coins. Tapos bubulungan nyo po yan ang inyong itong, itong uh, uh, tubig na may, may coins. Bulungan nyo po yan sa sikat ng uh, habang dadasalin nyo po yan or sasambitin nyo po habang nakabilad po sa sikat ng buwan. Kaya lang po, uh, kasi katulad ko, no, wala akong privacy. Totoo, hindi ko magagawa yan kasi sa labas, hindi mo mailalabas yan. Nang uh, gagawin mo yun, anong iisipin ng tao? Baka ma makontra. So gagawin nyo po yan, syempre yung wala sa inyong makakakita. At the same time, uh, gawin nyo po yan ng may uh, uh, sincere, uh, kumbaga parang uh, yung ta- taimtim talaga sa inyo, yung yung nag-iisa na ika nga kayo, yung mga ganon. So babanggitin nyo po yung dalangin na yon. Ito po yung inyong dalangin na gagawin. Tiyakin nyo po na wala sa inyong makakagambala kasi po uh, uh, habang binabanggit nyo po ito, dinadasal nyo po yan doon sa liwanag ng buwan. Ayan po. So ito po yung inyong sasambitin na dalangin sa ating liwanag ng buwan. A beautiful lady of the moon, bring me soon your wealth, fill my honor, fill, ano, fill my hands with silver and gold. Ayan. As much as you can, my pocket holds. Ayan po. Ulitin niyo po yan ng tatlong beses. Tatlong beses niyo pong babanggitin yung inyong beautiful lady of the moon, bring me soon your wealth, fill my hands with silver and golds as much as you can, my pocket ha- holds. Ayan, beautiful lady of the moon, bring me soon your wealth, fill my hands with the silver and gold as much as you can, my pocket holds. Ayan, tatlong ulit po. Tatlong ulit nyo siyang babanggitin doon sa inyong tubig na may coins na silver. Ayan po. At pag nas, at uh, nasinaga na ng maayos ang inyong tubig ng liwanag ng buwan, kunin nyo yung silver coins nyo. Yung kunin nyo yung silver coins, tiyakin nyo po ah, hanggang madaling araw po para may talagang siguradong nasinagan siya ng sikat, liwanag ng buwan. Yung silver coins, kunin nyo po. Gawin nyo po itong lucky charms. Lagi nyo po ilagay sa inyong bag, wallet, or kung saan nyo po pwedeng hindi ito maisasama sa pagbili ng inyong mga pera. Ayan po. At yung tubig po, itapon nyo po sa harapan ng inyong, ng inyong pintuan para po magdala din ito ng swerte. Ayan po. Doon nyo po itapon. At uh, sa sahig. Uh, sa sahig. At yung pong inyong uh, tinatawag na silver coins, yan po, pwede po kayong ika nga bumulong dyan or mag-wish dyan ng inyong mga, mga kahilingan or kaanumang, anumang mga gusto nyong hilingin. Halimbawa, uh, medyo depressed tayo tapos wala tayong kapera-pera, pwede po tayo sigurong mag, ano dyan, magsambit ng ating mga uh, wish ng halimbawa ng uh, harinawa, magkaroon na ako ng pera ngayon, o kaya makamit ko na sana yung hinihintay kong pera dumating na, yung mga something ganun. Bahala na po kayo kung ano man po yung inyong mga wishes. Pwede nyo pong ibulong dyan sa inyong silver coins na yan. Kasi po, yan po ay nasinaga ng buwan. Makapangyarihan po yan. Basta po, tiyakin nyo po na ito po ay inyong uh, magaganap ng may sincer- sinseridad. Ayan po, sa liwanag ng buwan po, ah, liwanag ng buwan, sa alas sais or alas siyete. Huwag nyo pong hintayin tumaas na yung, yung liwanag ng buwan, yung, kumbaga yung buwan na nasa taas, nakataas na, huwag po. Yung umaangat pa lang siya, kumbaga parang sumisikat pa lang siya. Kumbaga sa sikat ng araw, uh, tumataas pa lang yung sik, uma, umaano pa lang siya, sumisikat pa lang, parang ganon. So gaganapin nyo po yan ng alas sais, alas siyete. Ayan po. Pwede rin naman siguro yung alas otso, pero ma- parang mataas na siya. Kaya kailangan yung paakyat pa lang. Ayan. So, yan. Yan po ang aking uh, na-share sa inyo. Ito po ay tunay na, na uh, totoong makakamit ninyo. Nangyari na po yan sa akin. Base po yan sa aking karanasan. Kaya magtiwala lang po kayo at yan po ay magaganap. Yan po. So, sa aking mga ka-angelic, harinawa ito po ay inyong nagustuhan at na ika nga ay makatulong sa inyong pangangailangan o sa ating pang-araw-araw na buhay. Ayan po, wag po natin kalimutan na ito po ay uh, tanging gabay lamang. Ta- at the end of the day, tayo pa rin po ang gagawa ng ating mga kapalaran. Ayan po, wag lang po tayo makakalimot sa ating mga ika nga mahal sa buhay, sa ating kapwa, na makatulong sa anumang mga uh, ika nga nakakamit nating mga blessings. Ayan po. Pagpatuloy lang po tayong manalangin at uh, uh, tumulong sa ating kapwa. Yan po ay Uh, higit, mas higit pa ang inyong makakamtan, sabi nga. Ayan po. So, sa aking po mga ka-angelic, sa aking mga, mga subscriber, muli maraming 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 salamat sa inyo at walang sawang pasasalamat. Sabi nga, ang pasasalamat ay kulang sa aking mga, mga minamahal na mga subscriber at sa aking mga tagapanood. Ayan po. Ako po ay labis na nagpapasalamat sa inyong suporta. Maraming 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 salamat po. Nawa kayo ay kalooban ng mahabang buhay, tagumpay sa buhay ay inyong makamtan. Maraming salamat po. God bless.